Ako, si Malupit. Tuturuan ko kayo mag-business na paano mag-business ng malupit. Simple lang po. Mamaya, pupunta tayo ng Balintawak, mamimili tayo. Tuturuan ko kayo para medyo kumita kayo ng malupit. Titingin tayo ng mga, iikot tayo sa Balintawak, aantayin na ng truck na galing ng Baguio. Mga mura, titingin tayo ng mura. Tingin tayo ng carrots, patatas, pechay, repolyo, sitaw, mga kalabasa, bibili tayo mga sibuyas, bawang, lahat po bibili natin, mga gata, mga langka. Kasi araw-araw po, kailangan mamamalengke tayo sa Balintawak para mas mura doon, para kung gusto mo magnegosyo ng malupit. Ngayon, pagkatapos namin mamili sa Balintawak, iikot-ikot ka ron para makahanap ka ng mura, di
A few moments later.
twenty nga na. Ito na yun. Ayan na. Ito, oh, ito, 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 dito ako may bili ng dahon ng ampalaya kasi sariwa siya.
Oo.
Dito. Tsaka yung saging nila maganda. Tutukan mo. Yung saging nila.
Hmm.
Magkano kilo ng saging nyo, Nay? Akin na, akin na yan, yan, yan. Hawak mo yan. Ayan. Ito, Nay, lahat. Kunin ko na to. Ito, maganda saging nila sariwa. twenty-five lang ang kilo. Tapos yung dahon ng ampalaya, twenty, madami na. Fresh kasi dito, dito sa Balintawak. Andito kami sa Balintawak ngayon. Kasi mura yung mga bilihin talaga dito. Dito ako nag, namimili ng panluto namin na pantindang ulam. Ayan. Ano? Bakal ko sili kapon dong?
Oo.
Bakal ko. Ano ko dito? Laing nanay. May laing. Ilan na lang? One and a half. Ayaw dong?
O okey na, oo.
Okay na? Ano mo na? Ah, teka, teka. Dito, ah, ito. Una kong dinaano dito, ah, yung laing kasi nila dito ako bumibili ng laing.
Mm.
Kasi yung laing nila dito kasi Isabela, hindi siya Makati.
Oo.
Dito ako bumibili ng laing. One and a half laing na eh. Bali, ang laing nila dito, forty pesos lang per kilo. Mura ang ano nila. Pati yung sili nila, forty lang ang kilo ng sili nila. Mura yung mga tinda nila nanay dito kasi mga Isabela to eh, nang galing.
Okey na 'yun?
Tapos, other the one and a half na laing. Ayan ako.
Oo.
Ito, bibili tayo.
Yung sili. Nay, oh, kala half kilo lang, Nay. Half kilo, Nay, twenty. forty lang ang kilo ni Nanay. Half kilo. Tapos, one and a half kilo din na ano. Wala pa, dagdagan mo, Nay. Oh.
Okay na yan.
Oh, cut mo muna.
Cut ko.
Dito naman kako tayo sa gulay. Hanap tayo ng medyo mura-mura. Ano mo, ano, buhaan mo. Magkano yung bell? forty kilo. Magkano ba na? Ano? forty kilo ng labanos o mura. Hindi.
Oh, wala.
Oh. Kaya ano doon?
Ano?
Gabi ka na? Kunin mo na yung ano tayo. Kwenta mo na lahat. Kwenta na lang lahat. Palaya ko to na. Palaya.
Ah, ate yan.
Ay, luya pala dito.
Magkano dito? Beans, magkano? Ito beans mura, forty lang ang kilo. Isang kilo nga dito. Alin po? Beans. One kilo beans. Patatas mo magkano? Magkano patatas? Ha? Ito one kilo beans. Two? One. One kilo. Repolyo magkano? Ha? One kilo. Ah, repolyo mura lang, forty lang ang kilo. Magkano sa carrots mo dyan? Be.
Iya talaga,
Be, magkano sa carrots mo dyan?
Yeah, magkano pong carrots? seventy?
Oh, repolyo. forty din ang kilo na repolyo. Magkano lang? Ha?
So, pamili na ako. Oh, tingin naman tayo ng... Dito ako bumibili ng munggo. Munggo one and a half. Ayan na.
Oo.
Vlog mo. Ayan, dito naman tayo sa sibuyasan. Kasi medyo mura sibuyas dito. Balintawak pa rin to. Ito, vlog mo. sixty-eight lang per kilo. Tapos yung sa bawang naman, tutok mo doon doon.
Oo.
Sa bawang naman, one oh five lang ang per kilo. Tag?
Oo nga, tutok mo nga yun.
Tag? one oh five per kilo, sixty-eight.
Baka
Tapos yung munggo nila, sixty-five lang ang kilo ng munggo dito, mura din. Kaya, pwede pang tinda. Yan. Ano? Dapat habang paano ko, inaano mo na yun, inakamerahan mo na sila.
Oo nga.
Ito yung mga nyog dito. Ito mga, ito mga tindahan ng nyog. Videohan mo na. Ito mga tindahan ng mga nyog.
Nakatayo.
Dito kami, dito ang suki ko eh.
Saan sa araw ah, sa una. O kaya bago naman.
Ha?
Oo.
Ano ba yan, anak mo? Pamangkin ko. twenty ko, malalaki na. Mura nyog dito, twenty lang isa dito, mura lang. Ito may thirty sila. Ito may fifteen. May eighteen. Itong twenty-five yung kinukuha ko. Ito twenty-five. Ito suki ko sa inyo kasi mura dito. Hindi ako kumukuha. Bali tatlong twenty-five. Panggata ko ng kalabasa. Ayan si ate, suki ko sa ano. Ayan. <laughs> Suki ko sa inyo. Nakabili na ako. Ate, dala natin. Datas daw. Para kamera ba na?
Para luto bukas.
Ha?
Oo.
Tagpinalo, mo nga. Ay, baka takloy ah. Ha? Oh, i-vlog mo. one hundred na daw kilo nito. Maluya eh. May bili lang tayo ng mga ano.
Yan pala ko doon day ah.
Ito.
Ha?
Palaya.
Layo.
Ito, luya. one twenty daw ang kilo. Mahal ang luya eh.
Sir, sandaan na lang. Kuya.
Sandaan na lang daw kilo.
Malalaki yan, sir.
Ito.
Pipino, sir, thirty lang.
Kuya, tingnan mo to. Ilan to? one hundred kilo.
forty-one, forty na lang.
forty na lang, di ba? Kailangan mo.
Kunin mo na yung sa'yo. Repolyo, thirty lang. Sir, oh, plastic.
Ayun. Okay na.
May plastic, te. Ayan, plastic. Ito, patatas ni ate. sixty daw. Pwede na, panggamit lang naman. Pwede na.
Ah.
sixty daw per kilo.
Magkano na lang kilo? Mahal ang poli, eighty.
Magkano kilo dyan? Ayun na, nakuha na niya. O, sixty-two. Dali, forty na lang. Lagyan mo na yung bilao mo.
Mananatili ng gising.
Hmm.
fifty na lang, twenty-five na kalahati. Medyo mababa ang carrots.
eighty yata yun.
Fried rice. Anong gusto mo ulam ka? Tuyo. Ay, tuyo.
Patatas pa pala, wala pa tayo.
Doon, sa ano.
Kunin mo ng fifty ito. Ito na. fifty. Tapos sayote, twenty na lang. Mamaya tutukan ko doon. Ito, bell. one twenty lang daw ang kilo.
Naka ano yun.
one forty lang. Ang lalaki, oh. one forty lang. one twenty lang, no? Eh. Oo. Malaki siya. Tapos yung sayote doon, tutukan mo. Yung sayote mo, magkano, te?
Hmm.
O, twenty daw yung sayote. Ha?
twenty rin sa sayote.
Ito, te, oh. Sayote, twenty na. Kukunin mo ito. twenty lang ang sayote. Mura na. Mura ang sayote natin. twenty pesos lang daw yung sayote natin.
Ayan, madam, ha. Dagdagan na kita.
Sariwa pa, twenty lang.
twenty, oh.
Mura.
Kunin nga yung patatas, madam, madam.
Oo.
forty-six, forty-five na lang.
Ito, te. Ano nga to?
Mabuti nga kayo, pinagpalit lang.
<laughs> Ilang kilo ba yun? Mabuksan. twenty lang na, te.
Ah, forty-five.
forty-five tsaka ganito magkano?
sixty, one oh five. Paras kayo.
Magkano yung akin?
forty-five tsaka forty-five, ninety.
May patatas ka ba, te?
Ha? ninety.
Te, may patat may patatas ka?
forty-five to.
sixty.
one oh five. Ah, bali, one oh five lang. Mm-hmm. Okay. Doon naman tayo sa...
Go.
Ito na. Dumating na kami galing ng Balintawak. Ito na po yung aking pinamili. Preparation po ito para bukas sa lulutuin naming paninda. Kasi ito na po. Ano? Ito ang patatas, luya, ito ang sayote. Saan yung beans? Pati beans. Tatas. Ayan. Ito yung beans. Ito yung munggo. Munggo bukas ay Friday, munggo ko. Ito yung dahon ng ampalaya. Dahon ng ampalaya para sa munggo. Bell. Binibili namin.
Okay na?